R M N Network News.
Mga kasama, ang Ilocos Norte naging handa sa paghagupit ng Super Typhoon Uwan. Ang kasama natin sa balita live via Zoom si Idol Lourence Martinez ng I F M Laoag.
R M N Live Report.
Yes, nakasamang uh, Angel, prayers are the best armors. Yan ang salitang namutawi sa bibig ng ating mga kababayan dito sa Ilocos Norte. Ito ay matapos na walang nasira sa paghagupit ni Bagyong Uwan dito sa Ilocos Norte. Puspusan kasi ang paghahanda isang linggo bago ang pagdating ni Bagyong Uwan. Sa ating paglilibot sa ilang bayan dito sa Ilocos Norte ay nakita natin na punuan ang mga evacuation centers sapagkat nagkaroon ang mga L G Us ng preemptive evacuation at curfew pagsapit ng alas nuwebe pa lang ng gabi. Nagtutulungan naman ang lahat ng mga ahensya ng gobyerno kasama na ang D S W D, M D R R M, B F P, Philippine National Police, Coast Guards at may kasama na rin silang mga sundalo o mga miyembro ng A F P na nagmomonitor sa lahat ng mga residente dito sa Ilocos Norte. Maliban dyan ay patuloy na ipinatutupad ang provincial wide liquor ban na kung saan ay pinagbabawal ang pagtinda at pag-inom ng alak na siyang sinunod naman ng karamihan dito sa Ilocos Norte. May iniulat na namatay ngunit hindi dahil sa bagyo kundi dahil sa pagkakakuryente matapos na masagi ang kable ng kuryente, kaya't nagbabala ang Ilocos Norte Electric Cooperative na delikado ang mga linya ng kuryente. Sa ngayon ay ina-assess pa rin ng lokal na gobyerno ang mga napinsala ng Bagyong Uwan at ang kalagay ng panahon naman ay makulimlim ngayon dito sa aking kinatatayuan na kung saan nandito tayo sa Burgos, Ilocos Norte at may panakanakang pag-ulan naman na may kasamang malakas sa pag-ihip ng hangin sa ilang bayan dito sa Ilocos Norte. Yan ang balita. Yan ang balita mula dito sa Ilocos Norte. Kasama mo si Idol Lawrence Corpus Martinez, Tatak R M N.